Ano ang masasabi mo sa paglakas ng akademya, Padre?
Isang mapahas na hiling. Hindi ko hahayaan ang mga kabataan na mag-alsa laban sa simbahan at sa estado.
Ano? Takot ka lang, Padre. Ang pagbabago ay darating kahit ayaw mong aminin.
Hindi ko hahayaan mangyari yan. Hindi ko hahayaan na magtagumpay ang mga ideya mo.
Wala kang magagawa. Ang mga kabataan ay magpapasya para sa kanilang kinabukasan.
Bukas, makikita natin ang ating tagumpay ng pagsusumikap at papuri ng sanlibutan. Mabuhay ang Sandoval!
Mabuhay! Sindihan na ba natin ang Media Placido?
Ngunit hindi mo ata nauunawaan.
Tama na, Padre, tama na. Gawin mo na lahat ng gusto mong gawin sa akin, pero wala kang karapatan na laitin ako.
Anong ibig sa amin ng mga estudyante?
Ang tanging ibig namin ay tumupad kayo sa mga tungkulin. Mahirap maintindihin yon.
La enseñanza de la Iglesia para ellos es ser obedientes.
Enseñas a los estudiantes a ir más allá de los límites establecidos para ellos.
Ito na ang pagkakataon. Ipakita natin na hindi tayo mga dugong alipin. Samahan niyo ako maghimagsik!
Hindi ba tayong lahat ang nagpapakahirap pero sila nagkakamal ng ating yaman?
Nagbabago ang ihip ng hangin.
Hindi ho maaaring magkaroon ng ganitong gulo sa pagitan ng kapwa Pilipino.
Eh, mga tanga-tanga yan, ah. Tanga-tanga mga. Eh, no? Oo. Uy, dito pa!
Picture na kami.
Ako si Simoun!
Picture na ako. Kita!
Two, slate. And action.
Sa ganito niya. Sa ganito.
Three, eight, two, one, and action. Sa paligid. Boom.
Alexis, anong masasabi mo dahil nandito ka ngayon?
Sasaksakin kita.
Uy! Please ka lang.
Okay na yan, okay na yan.
Ayaw pigilin tao noon.
Okay na.
First of all, nagpapasalamat po kami sa mga sponsor po namin, Condom Trust, and pati po sa mga <laughs> Condom Trust. Yun po yung sponsor namin. Lalo-lalo na po itong artista na sikat. Magaling po siyang actor. Kumap...
Ang saya!
<laughs>